Dahil sa AKB, natupad yung pangarap ko na makapag-coach.
Na-expose ako, nakilala.
May ganitong laro.
Kahit pala yung may edad ka na.
Salamat sa Ako Bicol Cup.
Pumutok yung pangalan ko.
Halos lahat ng player na dito sa CamSur nasa AKB Cup na eh.
Tuwang-tuwa ako dito sa Ako Bicol. I have to showcase kung anong meron pa si Obet.
Laking tulong yung Ako Bicol Cup.
Tuloy lang sa pangarap, huwag lang sumuko.
My name is Christian Ambert Hermoso, 30 years old. I'm the point guard of Iriga City. I started playing basketball when I was 10 years old. Yun, kinahiligan ko na talaga siya nung bata pa lang ako. Nakitaan ako ng papa ko na may potential. Nag-decide siya at gusto ko din na maglaro sa Maynila. Naglaro ako nung high school ako nung sa Adamson University. Nakakalaban ko noon sila Terence Romeo, si Kiefer Ravena, si Kevin Ferrer. So doon pa lang, nahasa na din naman ako, kumbaga sa experience. Noon, naglaro kami sa intercollegiate sa Naga nung college pa ako. Eventually, nag-transfer ako sa Ateneo de Naga. Naging coach ko noon si Coach Noli Ayo. The rest is history hanggang naging nagkatrabaho. Dahilan din sa basketball, kaya ako nakapasok dito sa trabaho ko ngayon. Kasi ang pagbabasketball talaga, eh, madami kang magiging kaibigan dito eh. Kaya pasalamat ako at natuto din ako magbasketball. Mga pinagdaanan ko noon, number one yan is yung sacrifice talaga sa practice. Magigising ka ng umaga, magpa-practice ka alas 4 ng umaga, tapos may pasok ka pa. Isa na yon sa mga sacrifices kong nagawa ko sa buhay ko. Kung gusto mo talagang maging magaling mag-basketball, kailangan mo may disiplina ka sa sarili mo. Hindi pwedeng yung kung magaling ka na, hindi ka na magpa-practice. Kailangan talaga may disiplina, self-discipline ang number one dyan. Consistent lang sa mga ginagawa mo. Kahit anong gagawin mo sa buhay mo, kailangan mo ng self-discipline. Motivation ko sa paglalaro ng basketball is yung pamilya ko talaga eh. Sila talaga yung lakas ko, una pa lang. Sila talaga ang number one motivation ko para maglaro. May pinagbago din talaga kasi yung general health ba, yun talaga ang nagbago sa akin kasi nung dumating yung AKB Cup, nag-prepare kami, yung team namin, pakondisyon. Pag sinabi nyo kasing Iriga, kailangan mag-champion yan eh. Champion yan. By hook or by crook, kailangan mag-champion ang Iriga. You are the chosen few, kumbaga, dito sa Iriga. Kasi sinala na kayo. Sa daming magagaling na player dito sa Iriga, nakasama ka. Advice ko lang sa mga aspiring athlete, sa player, dapat talaga gustuhin mo yung ginagawa. Number one yan. Para sa akin kasi, pag ginusto mo yung isang bagay, makukuha at makukuha mo yan. Tapusin nyo yung pag-aaral nyo. Yan yung pinaka-importante. Kasi knowing for a fact na hindi naman tayo na nagiging pro player, kumbaga, para may fallback ka pa rin matapos man ang paglalaro mo. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Zaldy Co.